What's up mga idol? Sa panahon ng tag-init ay isang maulang umaga ang sumalubong rito sa amin sa isla. Malaking tulong na rin para naman mabawas-bawasan ang sobrang init ng panahon. At higit sa lahat, makakalibre ako ng dilig ngayong umaga. At for today's video nga mga idol ay mag-harvest ako ng sitaw para naman sa aming pananghalian. Medyo maulan pa nga sa mga oras na yan kaya nagtigil muna ako rito sa aming kuta. At habang naghihintay ay naisipan ko na i-challenge ang aking sarili. Pero talagang hindi pa rin manalo ba. At nang medyo mahina-hina na ay lumibis na ako rito sa aking mini farm para mag-harvest na ng sitaw. Balak ko nga na magluto ng adobong sitaw with tofu. Wow! Yummy, yummy, yummy! Ito nga pala ang aking mga sitaw mga idol. Goods na goods na. Pwedeng pwede nang harvestin. Marami-rami nga rin ang aking na-harvest riyan mga idol. Tamang-tama sa isang pang-ulaman. At syempre, thank you Lord. Another blessing na naman ngayong araw. Meron na naman kaming libreng gulay, libreng ulam para sa aming pananghalian. Okay mga idol, ito nga pala ang ating na-harvest. May additional pa tayong kamatis. Meron din naman tayong okra. Yan, ihahalo ko rin yan sa aking adobong sitaw. At siyempre, 15 pirasong sitaw. Wow, napakahaba pa mga idol. Okay mga idol, let's go na para naman sa pagluluto. Pagkadala ko nga ng mga gulay sa bahay mga idol ay dumiretso na ako sa tindahan para naman bumili ng tokwa. Okay mga idol, ito na nga pala ang ating mga kasangkapan at lulutuin. Okay, let's go! Charan! Nagayat ko na nga ang mga gulay mga idol. Ready to cook na. Let's go! Ginayat ko na nga ang tokwa mga idol para iprito muna. Mas mainam ngang ihalo ang ganito kaysa sa karne mga idol dahil mas masustansya ang tokwa. Okay, balik tayo mga idol. Binuksan ko na nga ang kalan para makapagsimula na magprito.
Yes!
Yawn! At nang maluto nga ay hinango ko na rin. Bale patutuluin ko muna yan para mawala ang mga mantika. Pagkatapos naman ay diretso na tayo sa pag-adobo ng sitaw mga idol. Siyempre, gisa-gisa muna tayo rin mga idol. Bawang, sibuyas, kamatis, yun. Alam na alam na ninyo mga idol ang proseso ng paggigisa. Halo-haloin lang maigi. Hanggang sa magisang mabuti mga idol. Ayan, at pagkatapos gisang-gisa na ay ilagay na ang ating sitaw. Fresh na fresh, galing farm. Wow!
Wow!
At siyempre, meron pa rin tayong additional na naani na okra kaya inilagay ko na rin. Panragrag rin iyan. Pagkalutong bahay talaga mga idol at sarili nyong ulam ay talagang sasarapan ninyo ang luto. Siyempre naman, kami-kami rin ang kakain kaya dapat pasarapin na mabuti. Kayo mga idol, anong gusto nyong luto rito sa sitaw? Napakaraming pwedeng ang gawing luto rito sa sitaw gaya ng ginatan, ginisa at panghalo sa iba't ibang klaseng luto ng ulam. Pero ang pinakapaborito ko at kinakain rin naman ng mga anak ko ay itong ganitong klaseng luto, adobong sitaw.
Wow!
Pinartneran ko nga rin nga pala yan mga idol ng pritong bangus. Ulala! Paniguradong mapaparami na naman ang kain ko nito mga idol. At nang goods na goods na ang ating adobong sitaw mga idol ay inilagay ko na rin ang tokwa. Ready to eat na tayo mga idol. Thank you Lord sa blessing at nagkaroon kami ng ulam ngayong tanghalian. At sana magbunga pa na masagana ang aking mga pananim para may mga kasunod pa ito. And we eat happily ever after. Oh, paano mga idol? Kung nagustuhan nyo ang video ito, baka naman pa-heart, share and follow na rin po bilang suporta sa akin. Hanggang dito na lang, bye-bye!